DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Bakit ba puro na lang pagdurusa ang inaabot ko mula nang magpamilya ako? Sinikap ko namang maging mabuting ina at asawa. Pero bakit lagi na lang hirap ang nararanasan ko? Nagpamilya ba ako para lang magdusa?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Nagpamilya ba ako para lang magdusa? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Nakaalis na si Inay papuntang Hong Kong.
Oo nga, Kuya Mark. Hindi rin niya sinunod si na Lola.
Alam mo, Riz, ayoko namang mawasak ang pamilya natin. Pero pakiramdam ko kasi, hindi na magbabago si Itay. Kaya gusto kong iwan na lang natin siya ni Inay.
Yun nga din ang feeling ko eh. Tingnan mo nga oh. Kaalis lang ni Inay, pero nagpunta na siya kaagad sa mga barkada niya.
Sabi.
Pero wala naman tayong magagawa eh. Gusto pa rin umasa ni Inay na magbabago si Itay. Kaya suportahan na lang natin siya.
Bilisan mo naman, Totong. Baka nainip na sa paghihintay si Tina.
Oh, eto na nga, Martin.
<laughs> Ligo ka pa ng pabango, ha?
<laughs> Eh, siyempre, para ganahan naman sa akin si Shane.
<laughs> Sa bagay, ganun din naman yung ginagawa ko eh. Ayos naman yun, para mas masaya.
<laughs> Ikaw, hindi ka talaga natatakot kay Luisa, ha?
Eh, wala naman siya eh. At saka, hindi niya ako kayang hiwalayan. Kaunti drama ko lang eh. Lalambot na agad yun dahil mahal na mahal niya ako.
Ay, ganun pa rin po, Lola, Lolo. Walang pagbabago.
Sabi ko na nga ba eh. Kunwari lang ang pagbabago niya nung nandito pa ang nanay mo.
Ang problema, naniwala naman si Luisa natin.
Mas madalas pa nga ho ang inuman nila ngayon sa bahay namin. Kaya madalas, puyat kaming dalawa ni Riz.
Mahirap naman pagsabihan namin uli si Martin. Dahil baka sagutin na naman niya kami ng pabalang.
Oo nga, Mark. Baka mamaya, magkasakitan na kaming tatlo.
Si Inay naman kasi, hindi pa sumunod sa inyo.
Ganito na lang, Apo.
Oh.
Ha? Pag may inuman sa inyo, Dito na lang kayo matulog ni Riz. Sabihin mo yun sa kanya.
O yun, tama ang lolo mo, apo. Para makaiwas kayo mapuyat at hindi naman maapektuhan ang pag-aaral niyo.
Eh, Lola, Lo, pwede kayang dito na ako matulog ngayong gabi? Para kasing may inuman na naman sa bahay eh. Papupuntahin ko na lang po dito si Riz kung gusto po niya.
Ay hala, sige. Tawagan mo siya.
Hindi na naman ako makatulog. Ang ingay kasi ni Itay at ng mga barkada niya. Buti na lang, umalis din ang mga yun. At tulog na sina Itay at Mang Totong. Kaya nakalabas ako dito sa kusina. Ay, dami namang hugasin dito. Hugas kaya muna ako bago ako magtimpla ng gatas gamit yung Smart Dishwashing Paste. Magaling ito eh. Siguro, tulog na si Kuya kina Lola Lilay. Buti pa siya. Sana sinundan ko na lang pala siya doon.
Riz, gandang gabi.
Mang Totong, gising pa pala kayo.
<laughs> Oo. Hindi ako makatulog eh. Pero yung tatay mo, plakdana. Ha? <laughs>
Sige po, papasok na po ako sa kwarto ko.
Sandali, sandali.
Sandali.
Makipagkwentuhan ka muna sa akin.
Bitiwan niyo nga ang braso ko.
Oo, suplada mo naman. <laughs> Pero alam mo, kahit suplada ka, ang ganda-ganda mo pa rin.
Bakit ganyan ang tingin niyo sa akin?
Ah, kasi ikaw ang dahilan eh. Kaya hindi ako makatulog.
Ha?
Pinagpapantasyahan kita.
Paraanin niyo ako! Paraanin niyo ako! Hindi sisigaw ako!
Oo, kahit gawin mo yun, di magigising si Martin para tulungan ka. Lasing na lasing na yun eh. Ha?
Huwag ka lalapit sa akin, Mang Totong.
Oo, ngayon, magiging akin ka.
Hindi, wag, wag! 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 Bitiwan niyo ako! Aray ko!
Huwag ka na lumaban. Wala ka namang magagawa eh.
Mang Totong!
Oh?
Kaibigan kayo ng tatay ko! Huwag niyo gawin sa akin to!
Ito, huwag kang mag-alala. Pagkatapos ito, pareho tayo makakatulog, ha?
Wag!
Bango.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Nirape ako, Kuya Mark.
Ano?
Nirape ako!
Oh, Diyos ko! Sino? Sinong hayop ang gumawa nito sa'yo?
Si Mang Totong!
Si Mang Totong!
Sinamantala niya tulog si Itay at lasing na lasing.
Hayop siya! Hayop! Siya! Hayop! Hayop siya!
Ano bang ingay ito? Bakit ang gulo niyong dalawa? Nagising tuloy ako, ang sakit pa naman ng ulo ko.
Tingnan niyo si Riz, Itay! Tingnan niyo!
Riz, bakit ganyan ang itsura mo? Punit-punit ang damit mo.
Ginahasa ako ng kaibigan niyo, Itay!
Ano? Hayop na yun! Kaya pala wala na siya sa pagising ko!
Kasalanan niyo, Itay. Kaya napahamak ang kapatid ko! Kasalanan niyo!
Oh, Diyos ko! Kawawa naman ang aking apo.
Si Martin ang dapat sisihin sa pangyayaring ito. Kung hindi sila nag-inuman dito at hindi niya pinatulog dito ang totong na yon, hindi mapapahamak si Riz. Nasaan ang hayop na yan? Nasaan?
Umalis na po siya, Lolo.
Ang kapatid mo nasaan?
Eh, nasa kwarto po siya. Iyak pa rin ang iyak.
Dapat na mahulit makasuhan ang totong na yon.
Tinoy, paano kaya ito tatanggapin ni Luisa?
Oh, inay, napatawag kayo.
Luisa, anak.
Bakit po kayo umiiyak? May nangyari po ba kay Itay?
Wala, wala, anak.
Oh.
Pero si Riz,
Bakit? Ano nangyari sa bunso ko?
ginahasa siya ng isang barkada ng asawa mo.
Ha? Hindi!
Kaawa-awa kong anak! Pinagsamantalahan! Nasaan ang anak ko? Gusto ko siya makausap!
Wala na mangyari yun. Hindi na siya lumabas sa kanyang silid.
Awangan ako! Inay, dalhin niyo yung cellphone sa kanya para magkausap kami.
Alam niya tatawagan kita, anak. Kaso ayaw niya makipag-usap kahit kanino.
Ha?
Si Martin naman, hindi pa umuwi. Umalis siya matapos pagsamantalahan ni Totong ang inyong anak.
Inay, tulungan niyo mga anak ko. Kailangan makasuhan ng hayop na nagsamantala sa akin, bunso!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Eh, bakit mo ibinalik dito ang pagkain dinala mo sa silid ni Riz, Lilay?
Ayaw na naman kumain ng ating apo.
Lagi na lang siyang ganon. Eh, baka magkasakit siya.
Nahihirapan ng ating apo, Tinoy, na tanggapin ang kanyang sinapit.
Mm-hmm.
Kaya dapat lang na mabigyan ng katarungan ng sinapit ng kapatid ko, Lolo, Lola.
Mark, apo, kumikilos na ang mga pulis.
Oo nga naman, apo. Hinahanap na nila si Totong.
Masyado silang mabagal. Ako magbibigay ng katarungan sa sinapit ng aking kapatid.
Huwag! Huwag mong gawin yan, Mark.
Lolo,
Kasalanan yan sa Diyos.
Makinig ka sa amin, apo. Huwag mong dungisan ang iyong mga kamay.
Marumi na ako ngayon. Pinag-uusapan ng mga tao. Sira na ang buhay ko. Ang walang hiyang Totong na yun. Dapat siya mamatay.
Ay! Bakit ko ba sinabi dito? Ano ba ang kasalanan ko? Si Itay. Kasalanan niya to. Wala siyang kwentang ama. Hindi ko siya mapapatawad. Hindi!
Martin!
Hayop ka, Toto! Akala mo hindi kita masusundan dito sa probinsya niyo!
Martin, patawarin mo ako. Nadala ako ng kalasingan, kaya nagawa ko yun sa anak mo.
Traidor ka! Animal! Pinalamon kita! Pinainom! Yun pala aahasin mo ako! Dapat sa'yo mamatay!
Patalim! Martin! Martin, wag! Maawa ka sa akin!
Mamatay ka!
Maawa ka sa akin!
Mapatay kaya ni Martin si Totong? Mga nagsiganap, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Susan Robles. Panauhing bituin si Diego Bandido ng Love Radio sa papel na Martin. At itinatampok si Rosana Villegas sa papel na Luisa. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga lalalabi pang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Nagpamilya ba ako para lang magdusa? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.